Sa bawat para na iyong ginagawa sa pagko-commute, naisip mo na ba kung saan nanggaling ang jeepneys? Katulad na lang kung paano nagsimula ang Sarao Jeepneys. Tara na at samahan ako sa pagbiyahe ng Kwentong Kanto gamit ang kwento ng mga jeep.
Kung ang New York ay kilala sa Yellow Cab, Tube Subway naman sa London, hindi rin papahuli ang Pilipinas sa pinaka-popular at widely recognized transportation nito na jeepney. Matapos ang World War II, nakita ng mga Pilipino ang mga sira-sirang sasakyang panggera. Mula dito ay inayos nila ito, kinabitan ng bubong, dinagdagan ang sukat para magkasya ang mahabang upuan sa magkabilang side. At dito na nga nabuo ang kauna-unahang share shuttle sa bansa. Ang jeepney ay nanggaling sa salitang jeepneys. Dahil pag sumasakay tayo ng jeep, sa sobrang siksikan ay hindi maiwasang magbungguan ang tuhod ng mga taong nakasakay dito. Kasabay ng pagsikat ng jeepney ay ang pag-arangkada din ng pangalang Sarao. Ang kumpanyang ito ay nagsimulang gumawa ng mga jeep noong 1953. Umabot ang kasikatan nito mula sa Japan, Germany, Malaysia at sa buong mundo. Ang Sarao Motors ay itinayo ng dating kutsero na si Leandro Sarao, katulong ang kapatid na lalaki. Mula sa puhunang 700 pesos, ginamit ng magkapatid ang kanilang galing sa automotive repair. Ang bawat material nga daw nito ay 100% Pinoy product. Hindi lang sa kalidad at tibay ang kayang ipagmalaki ng Sarao. Sa tulong ni Anastasio Francisco, isang kalesa painter, mas naging kilala ito dahil sa makukulay at magagandang pinta na makikita sa Sarao Jeepney. Hindi nagtagal ay umalis din si Anastasio at nagtayo ng sariling kumpanya, pero nananatiling may sariling personalidad ang bawat jeep na bumabiyahe sa bansa. Tulad ng gulong ng bawat jeepney, ang minsang kasikatan ng Sarao ay unti-unting umikot. Hindi man tulad ng dati, pilit pa ring itinataguyod ng pamilyang Sarao ang naumpisahang tagumpay. Ang pagkahumaling ng buong mundo sa jeepney ay makikita pa din sa pamamagitan ng pagbisita ng mga turistang gustong makita at marinig ang makulay na kwento ng Sarao Jeepney.
Bawat lugar na patutunguhan ay may kwentong natututunan, katulad na lang ng kwento ng Sarao Jeeps. Ako si Kuya F at ito ang Kwentong Kanto.